Sir, di ko makuha, sir. Eh. Paano nga ba yun ulit, sir?
Ha? Pag ngingiti ka, gagamitin mo yung uh, smile. Kailangan at first, i-psych mo sarili mo na ikaw ang pinakagwapong lalaki sa buong mundo.
Iyan. Katulad lang natin yung maagawa nun.
Oo, oo.
Hindi kayang gawin ng gwapo yon.
Kasi pag sobrang gwapo na ako, hindi, hindi effective eh. Mukhang sleazy.
Ayun, oo.
Pero pag medyo, medyo, ano ka, mag-work siya.
Hmm. Sige, sir. Try nga natin, sir. Paano?
Kailangan half lang ng mukha mo ang ngingiti.
Half ng mukha.
Na parang, tas at the same time, iniisip mo gwapo ka.
Okay. Oo.
Parang gano'n. So, parang,
Itong bisita natin ngayong gabi, mga kapatid, ay na binoto bilang the most awesome man on the internet. Pero more than that, mga kapatid, isa po siyang uh, world-renowned uh, comic book artist and writer, mga kapatid. Bisita po natin ngayon si Mister Gerry Alanguilan. Sir, magandang gabi, sir.
Ayan, oo.
The man from San Pablo.
No, yung mga nakikita nyo doon sa mga comics, sa mga Avengers, mga ano, yun, madami yan, oo.
Dami, ang dami. Oh.
Isa siya doon sa mga nag-drawing.
Sobra X-Men, Diyos ko. Mm-hmm.
Pilipino ang gumawa nun, Lloyd.
Di ba? Pero matindi yan, architect siya.
Oo. Oo.
yes.
Uh, nag-guest natin dahil si Paul Medina dito dati. Ano ba meron sa mga architects? Bakit parang iba yung napapariwarakay ng landas at you go on to create greater things?
Mm. Mm.
Noong time kasi na yon, hindi pa ganun ka-popular ang art in terms of yung career choice.
Mm.
Mm-hmm.
Noong time na yon, pag sinabi mong mag-art ka, parang painting,
Mm-hmm.
Mm.
ganyan, or maybe advertising, walang pera yung iniisip ng mga parents eh, na hindi ka kikita dyan.
Mm. Walang pera dyan. Oo. Oo.
Mm-hmm.
Andun sila sa generation na yon.
Mm-hmm.
Mm.
So, a lot of us na mga artists talaga na gustong mag-painting,
Mm.
Mm-hmm.
gustong mag-comics, napupunta sa architecture.
Oo. Mag-architecture ka na lang.
Mm-hmm.
Mm.
Comics ay isang uh, nirerespeto na na hindi lang isang career choice but art form in itself, no? Pero nung nagsisimula nung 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 panahon nung, yung, lalo nung, nung eighties, ano, uh, sinasabi mo, medyo struggle pa yan. Sa tingin mo ba eh, yung Pilipinas mismo eh, nakarating na tayo sa ganong punto?
Nung eighties kasi, medyo malakas, malakas pa yung traditional comics industry, yung
Mm-hmm.
Mm.
mga, mga Filipino comics, Tagalog classics, pero quality-wise, medyo
Mm-hmm.
Mm.
gano'n na siya, no?
Mm-hmm.
Hindi na masyadong kasing ganda like nung fifties, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So pagdating nung nineties, medyo talaga nag-fade away na siya. Kasi nawala na yung mga publisher, nag-stop na mag-publish ang, kunwari, Atlas.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-stop na sila mag-publish ng comics, tapos nagsara na yung mga Gasi at yung
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
mga iba-ibang mga companies.
Mm-hmm.
So yung mga young, young guys, uh, wala kaming venue kung saan pwedeng namin ilabas yung mga comics namin.
Mm-hmm.
So naisip namin, gawa na lang kami ng sarili namin comics at kami, kami na mismo magsari, mag, mag-publish ng sarili namin comics.
Mm-hmm. Mm-hmm. Publish. Ayan. Mm-hmm.
Hmm.
Utang kami sa parents namin or, or hanap
Mm-hmm.
Mm.
kami ng trabaho.
Mm-hmm.
So parang nakapag-start kami ng parang bagong independent, kumbaga,
Mm-hmm.
Oo.
self-published comics industry.
Mm-hmm. Noon pa pala nangyayari na maraming, may, may mahabang tradisyon ng Pilipinas na may mga artist tayo na Pinoy na nag-work na matagal sa mga internet, sa, sa,
Oo. Dun sa mga D
Yes.
oo, di ba?
C, mga gano'n, 'no?
Mm-hmm.
Late sixties and early seventies
Mm-hmm.
Mm.
na maraming mga artists ang nagpunta ng abroad.
Mm-hmm.
Lalo-lalo na nung nag-declare ang martial law
Martial law.
Mm.
at marami naging restrictions sa, sa mga artists.
Mm-hmm.
So marami sa kanila na puwersang nagpunta ng abroad.
Mm-hmm.
No? So nagkaroon ng first invasion of uh, Philippine comics artists sa, sa Amerika noong early seventies.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kasama dyan sina Nestor Redondo,
Yun.
Hmm.
Alex Niño.
Mm-hmm. Pag sinabi natin graphic novels, medyo iba yung psychological market doon sa kinalakhan natin. Kasi dati malinaw ang morality, black and white, good versus evil.
Hmm.
Sa ngayon ba, nasang stage ang pagdating sa mythology tayo sa comics?
Yung history kasi of uh, censorship din sa comics, medyo matagal na rin, no?
Mm-hmm.
Sa U S, andyan yung time ng uh, mga E C Comics, no, mga horror.
E C Comics, ay yung mga Tales from the Crypt,
Oh.
Mm.
Es parang, parang ano, parang maraming disturb.
uh, Vault of Horror. Mm. Kaya naging Mad Magazine.
<laughs> Nagkaroon ng kuha, nagkaroon ng parang censorship thing.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ngayon, since wala na rin yung old industry at ito yung self-published industry, we can do whatever we want,
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo nga eh.
Mm.
you know? So, we are only restricted sa sarili,
Lalo.
Ah, lalo na yung Oasis, ah.
sarili naming, ano, if, if we are, if we are willing to censor ourselves, hanggang doon na lang, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Ito, isang ehemplo to, no? Eh, hindi lang to tungkol sa mga kagaya mo na naglalasing.
Yung Wasted, 'no? Ayun, oo.
Ito, eh, medyo bigo sa buhay, bigo sa pag-ibig, talagang namaril lang na namaril.
Oo, bag tsaka bago pa nauso yung emo-emo, yan talaga yung ultimate na emo na ano.
Ito yun, ano? Sa tingin mo, ito, it's a very dark story, pero bakit siya nag-click? Bakit siya nagkaroon ng cult following?
Actually, hindi ko alam kasi yung Wasted na yan, uh, it was, hindi, hindi ko intention niyang ilabas <laughs> publicly,
Mm-hmm.
Mm.
no? Uh, kasi nung time na before ko ginawa yan, I was so happy drawing the X-Men, parang for, for
Mm-hmm.
Hmm.
myself.
Mm-hmm.
Nag-drawing ako ng mga superheroes, and then nasawi ako sa pag-ibig.
Mm-hmm.
Hmm.
Iyan ang sinasabi ko dyan.
Nasawi ako sa pag-ibig. <laughs> So, parang
Sabi na nga ba eh.
So,
tumigil ako, tumigil ako mag-drawing. Hindi ako nag-drawing for one year.
ah, naging bisyo niyo rin pala umibig sir kaya kayo nasawi ng ganyan, oh.
Oo. Oo.
Masarap ya ah, mahirap yan sir, ano.
Yun. So, yun. Ang nangyari, uh, to, to deal with yung problem ko, ginawa ko itong Wasted.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Pero, since it was so different to sa ginagawa ko, kasi paano nga superheroes, ito, it's very, it's very personal, it's very
Oo eh.
Oo.
dark, it's very angry, no?
Mm-hmm.
Ang daming nakaka-relate, eh.
Pero may tanong ako.
Mm.
Bakit yung ending, yung pinaka nag-close ka dun sa shot ng babaeng umiiyak?
Kasi gusto ko magsisi siya.
Gusto ko magsisi siya.
O di ganun, ganun naman lahat ng ano, di ba?
<laughs>
Nagsisisi na yun ngayon.
Hindi, hindi niya alam na ginawa ko yun eh.
Aga, ay, ay.
Ayun.
I think so, ah. Hindi, hindi ko alam na ginawa. I think, I think, hindi ko alam.
Hindi ba nagagalit si misis niyan pagka ganyan? Ano? Siyempre, ma...
Hindi, tanggap niya na yun.
<laughs> Yari ka ba?
Yari ka, mami, pag uwi mo na San Pablo, Laguna.
Paano aksidente na nailabas sa public yung...
After ko siyang, kasi parang, after ko matapos yung first eight pages, naisip ko, parang pwede kong gawin tong mini comics na photocopied.
Mm-hmm.
Oo.
Kasi ganoon naman ang mga comics namin noon eh,
Mm-hmm.
Oo.
photocopied eh. So gumawa ako ng mga ten copies. One of the copies na binigay ko sa friend ko, eventually, napunta kay Budjette Tan.
Oo.
Mm.
Si Budjette Tan yung writer ng,
Si budgetan pa rin talaga eh, no?
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm.
writer ng Trese.
Mm.
Mm-hmm.
Kasi nung time na yun, gumagawa, nag-collect siya ng material for this first published comic book, yung Comics one oh one.
Mm.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
So, nilabas niya sa Comics one oh one yung first chapter ng Wasted, mm-hmm.
Mm.
and then, dami nang nakakita.
Nakita naman ni Vernon. Oo.
Mm-hmm.
Tapos, eh, alam mo sa atin, madami naghahanap ng second part.
Mm-hmm.
Mm.
Tapos, ako, paano kaya to? Parang, akala ko people will hate me for it, pero apparently hindi.
Mm.
No? Kasi a lot of people nag-identify sila sa,
Nakarelate sila, no?
Mm.
nakarelate sila sa character.
Ibig sabihin, maraming bigo sa pag-ibig.
Gusto rin, oh, pag bumigo ka, gusto mo rin pumatay, saka ma, ano,
Marami pala.
At apparently, yung, yung mayor dyan, kamukha ni Erap, may ano, medyo...
<laughs> Siguro subconscious lang na ano,
Mm-hmm. Pero yung love letter na yun talagang mula sa puso mo talaga yun.
yung love letter na yun, totoo yun.
Mm-hmm.
It was one of the, actually compile, compilation of several love letters na pinadala ko doon sa ex-girlfriend ko before.
Mm-hmm. Ma'am, paano ba to, ma'am?
Eh, may, na, <laughs>
<laughs> Sir, gusto mo bang gumanti, sir?
yes. Hindi. Hindi ako.
Pwede kong puntahan yun, sir.
Kasi kung gaganti, parang, parang inaamin ko na meron pa, di ba? Eh, wala na eh.
Ay!
Ah, ayun.
Ano nga naman.
Wala na eh.
Oh. Pero sir, gusto...
Wala na. Tsaka sigurado mataba na yun ngayon.
Hindi naman, hindi.
<laughs> Pakikwento naman paano ka napasok sa Marvel.
After nga, ginawa ko yung Wasted, uh, I started drawing ulit yung mga superheroes.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi talagang gusto ko talaga mag-drawing ng comics eh.
Mm-hmm.
And then, uh, dumating si Whilce dito, Whilce Portacio, para mag-open ng studio.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
And naghahanap siya ng mga artist.
Mm-hmm.
And isa ako sa mga nag-apply sa kanya.
Mm-hmm.
So, nakita niya yung comics ko and then tinanggap niya ako for his studio.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Uh, so, nagstay ako sa studio niya, nagtitrain ako under him.
Mm.
And then eventually, I started working for, for Wildstorm, for uh, Image Comics.
Mm-hmm. Mm-hmm. Paano mo madedescribe yung work ethic nito mga to, to mga taga-Marvel?
They're very professional pagdating sa working, ano, parang they're one hundred percent talagang kailangan trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
No? Kasi din yung standard din ng yung quality ba ng drawing, talagang very, very high.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
No, kailangan either tapatan mo or kailangan surpass mo.
Mm-hmm.
Mm.
Kailangan magbigay ka ng reason dun sa editors kung bakit ka kukunin.
Mm-hmm.
Bakit, bakit ikaw, uh, Filipino guy, nakatira sa Philippines, halfway around the world,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
ba't ikaw ang kukunin, hindi itong
Mm-hmm.
Eh, meron ho kami dito.
guy na kapitbahay nila,
Mm-hmm.
Oo.
nandun lang.
Mm-hmm.
So, y- kailangan magbigay ka ng reason, no?
Mm-hmm.
Mm.
So, kailangan talagang magandang, maganda yung work mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Sa ilang dekada na rin, dumaan ang comic sa perfect anatomy, Grecian, Roman type of ano.
Mm, mm, mm.
Hindi pa ba tayo dumadating sa point na parang yung mga comics ay pwede na rin, you know, kunyari, pagtripan natin ng Avengers, wala, Iron Man, na parang medyo avant-garde minsan yung treatment natin.
Ang sabi sa akin ni Whilce Portacio, you don't have to follow anatomy exactly.
Mm-hmm.
Hmm.
You just have to make it look cool, no?
Cool. Mm-hmm.
So, kung cool ang dating niyan, di bali ng medyo ano yung anatomy, basta magandang tignan, okay na siya.
Mm-hmm. Tama.
Mm.
Sila Jack Kirby naman, di ba?
No?
Lahat mga ano, mga panganon,
Oo.
Oh, mga pangahan yun, eh, oo.
mga square, eh, di ba? Pero cool, cool pa rin.
Mm, mm.
Paano ba napasok yung comics sa atin dito? Kasi hindi sa atin yan, eh, di ba? Sa Pilipinas. Paano bang nangyari diyan?
Ah, dala yan ng ano eh, dala yan ng mga American G Is
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
na nagdala ng mga comics dito for, uh, for their entertainment, no?
Mm-hmm.
Mm.
Uh, yung format of comic book ah, format of the comic book.
Mm.
Pero Filipinos have been creating comic strips.
Mm.
Rizal.
Oh, si Rizal gumagawa ng comic strips.
Comic strips na yun, 'no? Oo.
So mahaba yung history natin sa ano. Pero yung format of a comic book, as in yung isang magazine na panay comics lang,
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
uh, yung format na yun, dala ng mga Americans.
Ano ba yung comic, uh, Gerry, na nung nabasa mo, ito na yung magiging buhay ko?
Yung X-Men Dark Phoenix Saga. No?
Mm-hmm.
Hmm.
Kasi nung time na yun, talagang wala ako sa comics eh.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, college ako noon, second year, second year, first year college.
Mm-hmm.
Uh, lahat ng mga comics ko, nung ako'y bata, iniwan ko na sa San Pablo City.
Mm-hmm.
Mm.
No? Tapos sabi ko, ah, usually mga Marvel and D C eh.
Ano 'to, Filipino tsaka ano 'to, yung mga Marvel 'yan, 'no?
Mm-hmm.
Oh, mga X-Men, mga National Bookstore reprints.
Mm-hmm. Oo, yung tig limang piso.
Uh, oh.
Ayan.
Ayun, oo.
Actually, one seventy-five.
one seventy-five.
one peso seventy-five centavos ang isa.
Mm-hmm.
Naabutan ko pa yun.
Yun yung mga ano, illustrated classics. Kasi walang bumibili nun eh.
Mm.
<laughs> Okay.
Naabutan ko kasi Ninja Comics, eh, yung dun nakaano yung kamagong.
Mm.
Yun yung maliit, yung maliit. Mm-hmm.
So, iniwan ko lahat yun, San Pablo.
Mm-hmm.
And then, mature na ako, high school na ako. Hindi na ako magbabasa ng comics,
Mm.
Mm-hmm.
no? Basa na ako ng mga novels and stuff.
Oo.
Mm-hmm.
So, ganoon yan. Hindi, hindi ako nag-comics for a long time.
Mm-hmm.
Tapos, eh, dumating nga itong college, ang brother ko nag-uwi ng X-Men. Binasa ko siya, uy, Dark Phoenix Saga, ano kaya to?
Mm-hmm.
After ko mabasa yun, nagbagong buhay ko.
Mm-hmm.
Mm.
Parang, this was spectacular. Ang ganda-ganda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naiyak ako.
Grabe pala 'to, 'no, oo.
Mm-hmm.
<laughs> Naiyak ako doon sa comics.
Is it the artwork or the story o ano?
Yung artwork, pati na rin yung story.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi for the first time, parang, this is so dramatic, gano'n, sobrang
Mm-hmm.
Mm.
melodramatic, sobrang, so comic siya.
Tapos comics siya 'no? Hindi mo akalain na gano'n siya kaseryoso pala 'no?
Mm-hmm.
Oh.
Oo, na, na, na kayang mag, mag, magbigay ng ganong klaseng
Mm.
Mm-hmm.
emotion.
Tapos dumating na yung araw, Na tinitira mo yung, ikaw na rin gumagawa ng artwork nung tindi, no?
Mm.
Ano kaya pakiramdam ng ganun, tol?
Hindi ako makapaniwala. The first time, uh, kasi ang, ang mga una ko, mga wet works for Image Comics.
Mm-hmm.
Nung unang lumabas siya sa tindahan, nagyabang nga ako doon sa ano eh, doon sa tindera.
Ah?
Ako gumawa, ako gumawa niyan. Yan, pangalan ko yan, oh.
<laughs> Oo.
Oo.
Ayaw maniwala sa akin eh.
Mm.
No?
Oo.
Parang, gusto ko maglabas sa I D, you know, timo ako yan, no?
Pinakita mo I D mo. Mm-hmm.
Oo, oo.
Parang, so I was so happy na lumabas.
Mm-hmm.
Mm.
Tapos nung I, I, napunta ako sa X-Men, at ang writer ko pa, si Chris Claremont, which is, who is yung writer nung ano, Dark Phoenix Saga,
Mm.
Galing.
parang talagang, parang hanggang ngayon, ano pa rin ako eh.
May starstruck ka sa kanya talaga,
Mm-hmm.
Thrilled na thrilled pa rin ako eh.
no?
Mm-hmm.
Paano?
Starstruck ako. Oo.
Oo.
Tayo-tayo lang naman tatlo rito, no? Gaano kalaki magbayad ng Marvel?
Okay lang, pwede na.
Per, per comic ba?
Per page siya eh.
Per page?
Per page, oo.
Oo, per page siya. Oo. Depende kasi kung, kung baguhan ka, may certain amount, kapag sikat ka na, talagang malaki
Mm-hmm.
Mm.
na.
Mm-hmm.
Yun. Eh, ang ano naman, usually ang inkers, hindi naman lumalaki masyado ang ano, ang, ang
Mm.
Mm.
kita.
Okay. Sa pag-i-ink ba, ngayon may mga Photoshop na at lahat, ang dami ng tricks.
Mm.
Gaano na to kalaki binago ang estilo mo?
Uh, nagkaroon ako ng compromise kasi medyo traditionalist ako at heart.
Mm-hmm.
No?
Mm.
I, I like drawing things on paper.
Mm-hmm.
Tapos scan, tapos paano yung kulay?
So buti pa na, buti, buti naman hanggang ngayon, uh, sa paper pa rin talaga ginagawa yung ano.
Mm-hmm.
Yung, pero si Leinil Yu, gusto niya sa paper eh.
Mm. Oo.
So he, he draws on paper and then ini-email niya sa akin yung ano, yung, yung page.
Mm-hmm.
Mm.
And then ipiprint out ko siya sa sa artboard ng Marvel
Mm-hmm.
Mm.
using blue ink.
Mm-hmm.
Mm.
Kailangan blue ink.
Mm-hmm.
Mm.
And then I, I will ink over that using a variety of pens and
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
whatever.
Explain natin sa mga ano, no? Ano ba talaga ang exact ano ng job description ng inker? Kasi eh, uh, ibang inker sa illustrator.
Hmm.
Tama? Okay.
At saka yung nag-col iba pa yung color.
Iba pa yung colorist, di ba?
Hmm.
Okay.
Oo, iba pa yung oo.
So, uh, minsan, uh, saan pumapasok yung creativity mo as opposed to parang may sinusundan ka lang ng mga linya?
Depende yon sa ano, sa detail na nilalagay ng penciler, no?
Mm-hmm.
Sometimes yung mga penciler na very loose, ano?
Mm-hmm.
And then you have to go in, talagang kailangan talagang make it very solid, make it uh,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nire-refine, no? Parang
Mm-hmm.
oh, parang
gano'n, no?
Mm-hmm.
Oo.
gano'n, oo.
Minsan ba yung shading sa'yo na?
Depende rin sa penciler eh.
Mm-hmm.
Minsan ganoon-ganoon lang, ikaw na magdadagdag ng shading.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Minsan nga si nung, nung naka,
Ang sarap pala ng trabaho ng penciler, no? Ganun ka na ng ganun.
mm, nung nakatrabaho ko si Wills,
Bahala na kayo sa buhay niyo. Ganun. Di ba?
Mm-hmm.
parang halos layout lang.
Mm-hmm.
Mm.
And then merong meron siyang mga arrows. Uh, Gerry, drawing ka ng mga background dito. <laughs> So, so yun.
Mm-hmm. Parang wala sa job description mo yan.
Wala. Di, di ba text,
Hindi, mas, mas, mas may dagdag na bayad pag ganun.
Ah, okay. Ah, ganun.
Oo.
di, text lang yung pinapadala sa inyo, di ba? Parang sulat lang.
Sa, sa penciler, oo.
Penciler. Oh, inker siya eh.
Oo, parang gano'n lang, ano.
Mm.
Mm-hmm.
Tapos alam mo ba, Lord, siya yung parang nag-recommend kay, tama ba? Kay Leinil Yu? Parang gano'n na
Mm.
Mm-hmm.
Kunin natin to si Leinil, parang
Mm-hmm.
Naghahanap kasi ng mga bagong artist si, si Wills.
Mm-hmm.
Mm.
Uh, kailangan niya ng several artists.
Mm-hmm.
And then, nakikita ko yung potential ni Leinil Yu eh.
Mm-hmm.
So, nilalagay ko yung portfolio ni, ano, ni Leinil sa, sa harap ni Wills.
Oo.
And then, makikita ni, ni Wills, sasabihin ni Wills, ginagaya ako eh. Yun,
Oo, oo.
Mm.
med- medyo ano siya.
May slang pa, slang pa yung ano, parang English pa.
Medyo slang siya. <laughs> And then, after a few days, kailangan natin ng artist. Ganun.
Oo.
Na,
Lalagay ko ulit sa ibabaw.
Oo.
And then eventually bumigay.
<laughs>
Sige na nga, tawagin natin si, ano, si, si Leinil.
Oo. Tapos yun pala, ang lupit na pala ngayon talaga. Na ano, no?
Hmm.
ang hirap pala, parang fairly recent lang appreciation ng Pilipinas sa comics.
Wala tayong culture of preservation eh.
Correct.
Oo, wala tayong gano'n, no?
Of, of yung ganon, of archiving yung mga
Mm-hmm.
Oo.
comics natin. So once ma-publish yung comics, wala na.
Wala nang pakialam.
Mm-hmm.
Ginawa ng pambalot ng, pinambalot na ng tinapay.
Sana pala pinulot ko na lang yung iba doon, no?
Yeah,
Mm-hmm.
Tinapa.
tinapay, tina, tinapa, ganyan.
Mga gano'n, no?
At ano, uh, hindi siya tinuturing na serious art form.
Na, ayun, ayun ang, uh, oh.
It was at, uh, at one point in history, the cheapest form of entertainment para sa, sa masa.
Yung, oo.
So parang disposable siya.
Mm.
Di, tsaka siguro kaya din siya namatay eh, dahil dun sa ano na ano, pagsasabi, ay binabasa ng katulong yan. Kung basahin niya, ginaganon yung mga dati, di ba?
Mm.
Kaya namatay din yung comics dati na Pilipino eh.
Mga ganon, ti-, mga ganon tipo.
Oo.
Kaya nga, I spent a long time na nangongolekta ako ng mga whatever I can. Kasi ngayon, eBay mo,
Mm-hmm.
Hmm.
eBay mo na <laughs> mahahanap yung mga ganyan.
eBay na, no? Mm-hmm.
Iba na yung mga classic, no?
Paano ka nangongolekta ngayon?
Dati, uh, I, may makikita akong binibenta sa eBay, bibili ako ng isa or dalawa,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
and then mag, mag-meet kami, and then, meron ka bang iba?
Mga hiwaga, ganon?
Bilhin ko na yung iba. <laughs>
Mm-hmm. Naka-develop na ba Pinas, tingin mo, Gerry, na parang sarili nating version ng otaku? Or sa States, parang tawag nila fanboy. Pero meron bang distinctly Pinoy kind of fanboy?
Oo.
May mga napapansin ako na every every convention, same people na dumarating.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hmm.
Parang gano'n. Eventually, nami-meet ko sila.
Mm-hmm.
Oh, nagiging kaibigan mo.
Eventually, nagiging, nagiging friends ko na.
Um,
Yun.
May mga stalker ka ba na kamukha ni Jinri Park? Ay, ayo.
Actually, <laughs> ngayon.
<laughs> hindi, dito si Misis <laughs>
<laughs> Mm.
Nagkaroon din ako ng mga gano'n, pero kaya nga minsan ayoko ng...
Yung naging national artist, may iba tayo ah. Yung naging national artist si ano, isa siya sa vocal na ano nun eh, na
Ah, oo.
Si Caparas?
comic artist na bakit
Hmm.
Naman.
si Caparas, no? May video pa siyang nilabas, no?
Mm.
Oo.
Ang naging objection ko lang, lang kasi doon is that ang comic kasi collaborative medium siya eh.
Mm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Hindi lang siya writer, hindi lang siya artist.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Panday was created by not only by uh, Caparas, kundi merong artist, no?
Mm-hmm.
So kung ma-honor si Caparas, dapat ma-honor din yung artist.
Correct. Kailan dumating sa point na parang trabaho siya?
Tumarating sa point na gano'n minsan.
Mm-hmm.
Kasi minsan araw-araw na lang, comics, gano'n, araw-araw.
Mm. Drawing, gano'n.
Oo.
Mm.
Tutulog ka, tapos iwanan mo yung nandoon nakailaw, tapos drawing ka na naman.
Isang page, kunyari, nag-i-ink ka ng isang page, mga ganito kalaki, mga ilang oras kayo inaabot?
Silipin nga natin to.
Ah, uh, kunwari itong cover na to, isang araw.
Mm-hmm. Isang araw?
Isang araw. Maabot sa time na minsan na halos na burnout ako kasi parang day in and day out na lang.
Mm-hmm.
Kasi wala kaming holiday.
Oo, oo.
Mm-hmm. Sunday, nagkatrabaho din kami.
Wow.
You know?
Mm-hmm.
So, Uh, minsan pare-pareho na lang.
Mm-hmm.
Minsan nagiging trabaho na eh.
Mm-hmm.
Yung mga young artists hindi maiintindihan yon.
Oo.
Parang, hey, you're taking it for granted na, gano'n. Pero
Mm-hmm.
Akala kasi nila nagdo-drawing na trabaho yan eh.
actually hindi. I, I still, I still love comics talaga, no?
Mm-hmm.
Talagang, I mean, hindi ako tatagal sa comics kung hindi ko love ang comics.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sometimes, kapag parang rel- relentless na siya,
Mm-hmm.
Mm.
nagiging parang trabaho, parang gusto mo lang mag-break muna.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Break lang muna, no?
Mm-hmm.
Mm.
For, for something, gusto ko mag-beach,
Mm-hmm.
Mm.
gusto kong manood ng movie, lalabas lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? So, gano'n naman ang ginagawa ko.
Mm.
Lalabas lang ako. Uh, mag-iikot kami ng Sampaloc Lake, <laughs> San
Mm-hmm.
Mm.
Pablo.
Mm-hmm. Isa sa mga seven lakes <laughs> ng San Pablo.
Uh, mm,
Mm.
or manonood ako ng magandang movie. So
Mm-hmm.
Mm.
after nun, inspired naman ulit ako.
Mm-hmm.
So paano nabuo tong Elmer? Na yung mga tao nasa, nasa, nasa mundo, ay yung mga manok nakikihalubilo na sa mga tao.
Manok, tol.
Pa- paano nangyari tong ano?
Kasi, ganyan kasi sa amin sa San Pablo eh.
Oo.
Mm-hmm.
Sa lugar namin, maraming manok na nagkalat kung saan-saan.
Oo.
No? Nakikita ko lang may mga manok na sa, sa ano namin, sa yard namin.
So pwede kumuha ka na lang, litsunin mo, gano'n.
Hindi kasi kilala kasi nung may-ari, kilala ko eh.
So respeto na lang din, ano? Oo, respeto na lang din, oh.
Oo, kaya. So, every time nakakita ako ng mga manok, iniisip ko, ano kaya iniisip ng mga to? Ano, pag, bakit sila parang galit lagi?
Mm-hmm.
Gano'n. Kasi pag gaganon, lalapitan mo yung manok, parang, parang galit sila eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm. Ang ganda na itong Elmer na to.
So, naisip ko, nag-isip ako ng dahilan kung bakit sila pwede magalit sa atin.
Mm-hmm.
So, doon na nag-start yon yung idea ng Elmer.
Mm.
At Jun, gustong-gusto ni Neil Gaiman yan, tol.
Mm. Itong Elmer, no?
Oo. Mm. At nanalo ng award yan, tol.
Ah, galing, no?
Ganon kalupit yan.
Hindi ba dahil ikaw ay chick magnet? Yeah, gano'n.
<laughs>
Parang apparently sunod-sunod ngayon sa Hollywood yung mga blockbuster ay mga based on superhero, yung based on comic ano, adventures, ano.
Mm. Mm.
Okay, isa-isahin natin. Ano yung masasabi mo sa Iron Man three?
Iron Man three. Maraming mga fans na nag-freak out dahil ba't daw binastos si Kwan, si, si Mandarin.
Oo.
Ganon.
Okay, okay, okay.
Oo.
Pero sa akin okay lang.
Mm-hmm.
Kasi comics kasi exist as comic books. Diyan na yan. Parang hindi na
Mm-hmm.
Mm.
mababago yan. Walang mangyayari.
Mm-hmm.
Pagdating sa movies, siyempre gumagawa siya ng version ng
Mm.
Mm-hmm, mm-hmm.
Iron Man or version ng Mandarin.
Mm-hmm. Pero di ba maapektuhan yung comics pag ginawa yung pelikula?
Mm.
Actually, nagkakaroon ng, nagkakaroon ng interest sa comics. Kaso nga lang, because of the movie.
Because of the movie.
Mm.
Pero not as you would expect.
Mm-hmm.
Kasi hindi raw ganun tumataas ang sales ng comics eh.
Mm.
Oh, kasi ang comics, very convoluted na ang history niya. Yung continuity niya, sobrang convoluted na.
Mm-hmm, mm. Mm-hmm.
Eh kung papanoorin mo yung movie, is very different.
Mm-hmm.
Tapos babasahin mo yung comics, mo confused ka eh. Ano nangyayari dito?
Mm-hmm.
Ba't ganito? Ba't ganun? Ba't ganun?
Mm-hmm.
Kaya ang ginagawa ng mga Marvel, nagre-reboot sila sometimes, gumagawa sila ng special series para bumagay doon sa movie.
Mm-hmm. Mm. Okay. Mm-hmm. Batman. Okay, yung the past three Batmans na mas dark at hinawakan ni Christopher Nolan.
Mm.
Anong tingin mo?
Dark naman talaga si Batman eh.
Mm-hmm.
No? Yung, na, nababasa ko yung mga original stories ni Batman, no, forties.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Talagang very dark siya.
Mm-hmm.
Talagang very depressing yung mga stories.
Mm.
Mm-hmm.
So, itong mga Nolan movies was only being faithful to that, no?
Mm-mm. The spirit. Mm-hmm.
Oo. Yung first Batman movie, Batman Begins, gusto ko.
Mm-hmm.
Yung pangalawa, sobrang depressing na for me.
Hindi, yung, yung, yung Tim Burton na Batman, nagustuhan mo ba siya?
Sobrang dark na talaga.
Yung Tim Burton na Batman, medyo weird. <laughs> Na-weirdohan ako sa kanya kasi very, very quirky, very strange.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Uh, Michael Keaton was a very strange uh, uh, choice to play Batman, pero nag-work for me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nag-work for me.
Mm-hmm.
So, okay lang. Okay lang sa akin siya.
Mm-hmm.
Pero hindi siya talagang groundbreaking, kumbaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayoko yung mga Joel Schumacher na Batman.
No, okay, okay.
Inis na inis ako. Para siyang perya.
Pero dumating sa punto, kasabayan ng golden age ng cinema, ang comics.
Mm-hmm.
Mm.
Di ba? Halos sabay, oh, sabay, sabay silang namamayagpag nun eh.
The first golden age. Ayan. Mm-hmm.
Si Vilma Santos.
May reason kaya kaya nag kaya nagka, nag, ano, dahil very close ang relationship ng comics
Mm, doon sumikat eh.
Correct.
tsaka movies nung araw.
Correct, correct, correct.
Mm.
Mm-hmm.
Hindi pa nga natatapos iserialize sa comics, ginagawa ng
Correct.
Ginagawa ng pelikula.
pelikula eh.
Eh, si Vilma Santos nga, doon
Correct, correct. Mm-hmm.
Mm.
sumikat yung Trudis Liit, di ba?
Mm.
Mm-hmm.
Galing yun doon sa comics.
Medyo yung second na yun.
Oo.
Kasi yung first golden age ng cinema was in the fifties.
Ah, second na ba yun?
Yan, mga Conde, Manuel Conde, Gerry De Leon, mga ganyan.
fifties. Oo, mga Manuel. Oo, oo, oo. So, mga time nila, Tony, ano yun?
Mm. Pero at nung fifties din, iba rin kasi, iba rin ang pagtira nila sa comics nun, iba yung paggawa rin nun eh.
Velasquez, mga gano'n.
Ang gaganda ng mga comics natin ng fifties.
Ano? Mm-hmm.
Oh, fanta- kung kung ewan ko kung available pa, pero na-involve ako sa pag-restore, digitally restore and uh, collect isa sa mga novels ni Coching, yung
Coching, oh, ibang
Kuching, oo.
El
Oo.
klase rin.
Yung El Indio, oo, meron ako nun, sir.
Indio, El Indio. We worked on that for seven years eh, para ma- ma-restore lang siya.
Mm-mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Paano mo nire-, paano nire-restore yun?
I-scan mo yung page at a very high resolution kasi uh, kinausap namin yung family ni Coching, wala na yung mga original art eh.
Mm-hmm.
So, meron silang natabing libro.
Ah, sama.
Yung libro mismo. Kasi actually, isa pa yung isa pa yun. Gawa ng, nung time na yon, yung mga publishers felt they owned yung original artwork.
Mm-hmm.
So instead of uh, na baka mapunta sa ibang company, dinidestroy nila yung original art.
Mm-hmm. Ay.
Mm, may ganong ano, time na yun. Oo, oo.
Nakakasama ng loob. Pero so, walang natirang original art for El, El Indio. So yun na lang talagang comics ang pinagbasihan namin.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh yung comics, very yellow na, brittle na, at maraming mga printing errors.
Mm.
Mm-mm.
So, iscan namin siya at a very high resolution, usually mga eight hundred D P I.
Mm-hmm.
Nangyari kay Sir Paul Medina?
Hmm.
Anong masasabi niyo doon, sir?
Yung kay Paul Medina, actually, may karapatan naman si Paul. Kasi parang opinion niya yun eh.
Mm.
Oo.
No, di ba?
Mm.
So, meron din mga opinion ng ibang tao, pero may karapatan siya to, to share kung ano man yung opinion niya.
Oo.
Hindi naman sinasabi niya na ito yung mag-agree kayo lahat sa sinasabi ko.
Mm.
Parang ito yung opinion ko. Ang mali doon is that uh, hindi siya hindi siya sinuportahan ng ano ng P M, Inquirer.
Oo. Mm.
Parang pinabayaan lang siya.
Mm-hmm.
Pero ang maganda rin nangyari doon, sir, parang mahalaga rin pala yung ganung comic strip. Kahit comic strip lang siya, nagkaroon siya ng importansya ulit dun sa isang...
Hmm. Or, or maybe talagang importante siya na nakakalimutan lang natin. We take it for
Mm.
Mm.
granted.
Mm.
Kasi for the past twenty-five years, andun lang siya.
Andun lang.
Nung wala, nung biglang nawala siya, parang mga tao, huy,
Mm.
Oh, ay di kasi nakasanayan na.
ganun. Hmm.
Nakasanayan natin na nandun siya, no?
Hmm.
Payo natin sa mga batang gustong mag-comics.
Kailangan decide nyo for yourself kung mahal nyo talaga ang comics.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No? Kailangan decide nyo kung gusto nyo talaga. Kasi siguro sa tingin nyo, it would be a fun job to have. You know, fun naman talaga siya, pero
Mm-hmm.
Mm.
trabaho <laughs> din siya. Kailangan mahal na yung medium para tumagal kayo.
Mm-hmm.
Mm.
No? Kasi kung hindi nyo talaga mahal, gusto lang niya dahil gusto niyo sumikat or whatever,
Mm-hmm.
Mm. Kaya huwag ka maging conscious dapat, no?
hindi kayo tatagal.
Sir, isang hirit na lang yung turuan mo ulit siya ng ano.
Eh.
Parang ganun.
Isang side lang.
Kaya, kaya, parang ganyan, parang ganito.
Hindi ko kaya eh.
Yan.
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 Tapos samahan mo ng konting gwapo ako.
Hindi, hindi ko kaya, sir. Kaya ko lang magiting aso eh. Ayan.
Hindi, normal mo lang yan. Oo.
<laughs> Ayun, salamat, sir. Thank you, sir.
Salamat, sir.
Oh.